Good morning! Maaga akong nagliwaliw, day. Alas otso pa lang ng umaga na, day, ay sumakay na ako ng train, day, at naggala-gala na ako dyan, day. Joke-joke lang bitaw mga inday. Pinuntahan ko yung school, day, kung saan ako pwede mag-aral ng Nihongo, day ba? Or Japanese class, day ba? Kasi mga inday, nung una kong pinag-aralan na school mga inday, ay pinakancel ko na lahat, inday, kahit nakapag-enroll na ako, day. Maganda talaga doong una kong pinag-aralan, inday, dahil lahat libre talaga mga inday, pati magbantay ng mga bata, inday, kung may anak kang maliit ay libre talaga. Kaso lang mga inday, wala naman tayo magagawa, inday, kasi meron pa naman kasing mas priority pa sa ating buhay mga inday ba.
Ba.
Nag-aaral na kasi ang aking bunso, inday, kailangan yung schedule niya at saka schedule ko sa aking pag-aaral ay mag-fit, day. Kasi kung hindi magkatugma yung mga schedule namin, inday, maaapektuhan naman yung pagpasok niya, day ba.
Ba.
Noong sinabi ko kasi kay Hapon mga inday na okay na ang lahat at nakapag-enroll na ako at may magbabantay na ng mga bata, inday, kung sakaling may mga anak ang dadalhin, ay hindi nag-agree si Hapon sa akin, day.
May.
Matagal-tagal ding debate namin mga inday ba, kaso lang naisip-isip ko ay may tama din siya at may mali din ako ng konti, day ba, pero konti lang naman, day oy. So para matapos ang usapan mga inday, nag-agree na lang talaga ako mga inday. Sa mga oras na yan mga inday, siguro alas diyes pa, kaya wala masyado mga tao sa train at ako'y pauwi na dyan mga inday.
Sa
Nagte-train lang pala mga ako mga inday kasi mas nakakamura ako sa train, inday, kaysa magsasakyan ako, inday. Kaya nagmamadali akong umuwi dyan mga inday kasi marami pa akong asikasuhin, inday. May ceremony kinabukasan, day ba.
Ba.
Fast forward mga inday, pagkatapos ng entrance ceremony ni Bunso ay naghiwalay na kami ni Hapon, day. Sa araw na yan, inday, ay may schedule talaga si Hapon na kailangan at importante talaga na kailangan siya ay pumunta.
Sa Ta.
Pero ang sabi ko sa kanya mga inday, itong entrance ceremony ni Bunso ay hindi na ito maibalik pa, kaya gumawa ka ng paraan na i-cancel mo muna or malilate ka ng konti. So ang suma total, inday, ay nanalo talaga ang Diwindi, inday, kasi nag-agree man siya, day.
Te.
Kaso lang, day, pagkatapos ng ceremony, imbes mag-celebrate kami kakain sa labas, ay hindi na namin nagawa mga inday kasi naghiwalay na nga kami, day. Hinatid ko siya kung saan siya magpapapaba at kami naman ay dumaan dito ni Bunso para mamalingki na din, day.
Day.
Pinapapili ko si Bunso kung anong gusto niyang kainin para naman siya ay matuwa-tuwa, day. Kasi yung mga araw na yan mga inday ay sa kanyang araw talaga yan dapat siya ay matuwa, day.
Ba.
Namalingki lang ako ng konti, day, kung anong kulang-kulang, day ba, kasi lunch na rin kasi day, nagutom ng aking bitok, day oy. At saka hindi ako nagtagal dyan mga inday kasi alam mo kung bakit hindi ako sanay magsuot ng ganyan-ganyan, day ba, na para akong maestra, day. At saka sa mga oras na yun mga inday, naku ang paa ko, day, baka nakahilhil man ang diwindi, day ba, nakahilis ang diwindi, day, naku kailangan ko nang umalis kaagad, day, masakit-sakit yung paa ko, day oy. Hindi talaga ako sanay magsuot-suot ng ganyan-ganyan, day. Oh, naku gusto ko lang talaga, day, lagyan ka pantalon, t-shirt, long sleeve, ganun-ganon lang, day ba. Kaya nag-grocery ako dyan, day, wala lang siguro thirty minutes, day, ay uwi na agad, day ba, kasi masakit-sakit na talagang paa ko, day.
Basta day, ng mga oras na yan day, ang importante day, nakukuha na talaga ni Bunso day kung ano yung mga gusto niya day ba. Pagdating sa bahay day, hindi pa nakabihis day, ay nauhaw talagang elepante day, oy mag-inom agad day ba. Mainit-init man to kasi suot ko day, kahit hindi pa naman masyadong mainit day, oy, at saka nagutom na rin day ba. Niready ko na ang pagkain ni Bunso day para na siya ay makakain kaagad day ba. Fast forward mga inday, kinahaponan mga inday, nagnap lang ako ng saglit day, mga thirty minutes siguro day o fifteen minutes ba yun day, tapos na-scare na ko day, nagluto na ako kinahaponan day. Pero day, bago magluto day, nauhaw na naman ang duwindi day, kaya inom na naman tayo day, oy. Pagod ako ng mga araw na yan mga inday, kaya ang nilutuin ko day ay lechong manok na lang day, oy. Tapos yung timpla ko lang talaga day, asin lang taka at saka paminta day, at wala nang iba. Nilutuan ko rin si Bunso day, ito lang gusto niya day, kaya hindi man kasi nakain si Bunso ng karne day ba. Pag ang lechong manok pala day na walang malaming timpla day, nako, mas masarap day yung simple lang itimpla mo day, masarap talaga yung resulta day ba. Madali lang kasi lutuin tong lechon manok day, lagay mo lang sa air fryer day, ay okay na yan day, konti-konti lang muna bantay-bantayan ng konti day, tapos maluluto na siya sa kanya day ba. Pag minsan mga inday, busy ako mga inday, tsaka pagod ako day, ito lang yung ginagawa ko day, lechon lang talaga ang katapat niyan day. Mas madali kasing lutuin to mga inday, kung hindi siya iihawin ay lechonin mo na lang, di ba? Kaysa marami ka pang lulutuin day.